Wait lang, wait lang. Hindi na ako makatayo pag mga ganitong upo ko, mga kaikit. <laughs> Yan ang binata ko, oh. Tina! Kami sa work ni Martin, daming tao. So, hindi rin nakita tong dalawa. Say hi, anak ko. Hinahanap ko sa video. Gwapo mo daw. Gwapo nga ba? <laughs> Yung si Freya, oh.
Mama.
Espérate, está preparando. Lancio. Hi, anak. Lumabas kami ng dalawang anak ko. Yan. Feeling ko manganganak na ata. <laughs> So, yan, magpipizza, maglilibre si Kuya Lance. Kailangan ko din maglakad-lakad kasi wala akong pasok. Kahapon di kami lumabas. Tapos ngayon lumabas. Ay, lumabas pala kami, nagpalengke ni Martina. Pero kailangan ko maglabas-labas ka para bumaba yung tiyan niya, yung tiyan ko, mga kaikit. Say hi, anak ko. Hello, mga kaikit ko naman, anak ko. Hello, mga kagararte anak ko, ano?
Es como se dice.
Tina. Gracias. Basta. Ay na. Dami anak uno. Dami uno. Ay, talaga da dyan ikit, ah. <laughs> No pasa nada, anak. Sabi ko? Lukta mati tagsawsaw na ading mo, ah. Lukta mati tagsawsaw na ading mo. Na ading mo. Lukta mata ni anak. Kita ba man sa turo pa, ah?
No le va a gustar.
Probalos namin request na, anak. Hari ka? Mano di maysa kahangaw sa anak? Ha?
Vale, venga, mano.
Magandang tanghali na dito. So ayan, tinitira ko pagkain Pilipino tong amo. So kasama niya yung friend niya ngayon. Dahil masarap yung Bicol Express ko. <laughs> Ginawan ko siya. <laughs> Tapos nagsangag ako, yung may nilagyan ko siya ng bagoong alamang. Tapos yung tortang talong. Papakita ko na lang sa bahay kung paano lutuin. Ito yung sinangag. May alamang yan. Tapos ito yung lalagay ko sa tortang talong. Ano ko lang. <laughs> Pagkain Pilipino talaga. Ito yung ano natin. Mga kaikit, nandito tayo sa park. Pagkatapos namin sunduin si Martina sa school, eh, day off kasi ng tatay niya. Sabi niya, dalhin na natin sa, ano, sa park. Kawawa naman. Ang daming ano, yung cherry blossom, mga kaikit, tignan natin. Kaya pala grabe yung allergy ko. Nangati yung ilong ko, atsing ako ng atsing, parang hindi gumagaling yung sipon ko. So, papakita ko sa inyo, mga kaikit, ang ganda. Tignan natin. Lakad tayo punta kay Martina. Ayan, oh, parang nasa Japan tayo. Dito ako nagkaka-allergy eh. Ayan, oh. Pollen allergy, ang ganda. Lilit ng bulaklak. Ang ganda. Yung mga kaikit, oh, kung kita nyo. Ah. Meron pa dun sa banda doon. Doon yung mag-ama. Ganda ng bulaklak. Yun yung mag-ama.
Sunan? Baka di bangir nga bumaba suna.
¡Qué rápido! ¡Está rapidísimo!
Ajay, ajay. Ne, natama ko muna alan. Jay.
Uri ka. Pagnanay.
Ni Lance. Nag-i-enjoy.
Tawa sarap. Tayo uniform mo na.
¡Me he caído, me de mareo!
Ase? Venga, Martina, to ay, corre, a ver. Muli manin. Lakay matindag ah. Yan, naghahanap ng bulaklak, oh. Ay. Bibigay mo kay mami? Albitan naman, ang liit naman, anak. Ayan, oh,
Wild daisy.
Ang kikit, ano? Ayan, oh. Regalo niya kay mami. Konti pa yung mga ano, bulaklak niya na ano. Ay, lapitan nga. Hawakan mo nga, lakay. Lapitan ko yung cherry blossom doon, ah. Aki, anak, oh, ay mucho! Martina! Martina! Mira! Qué chula! Ang cute, oh. Ito, oh. Uy. Cherry blossom. Ang ganda, oh. Ang bango. Tina, ven. Tina. Habaan mo naman, anak. Mas largo. Bango ng bulaklak.
Gusto na ako inubos mo dyan sa ko. Ayan ah. Ganda. Ah. Hello, hello, hello! Kano anak ka? Unboxing po kami! Ito yung in-order namin sa Shein. Mga gamit ni baby. Tsaka gamit. Meron ata konting gamit sa bahay. Pati ng ilong ko. Galing kasi kami sa park. Ito. Ano yan? Ipakita mo muna. Ano to? Actually, dalawa yung order ko na ganyan. I-cancel. Ewan ko kung na-cancel yung isa.
No.
Microwave. Kaya pala mahal to eh.
No.
Buksan nga natin. Akin na yung gunting.
No.
Ako, mas magaling yung anak talaga kaysa sa nanay. Oh, masisira ah. Ako na anak. Yung paglagyan ng ano yan, yung i-steam mo siya, mga kaikit. Ay. Ito daw kanak yung papel. So, may papel siya. May instruction siya dito. Ah, matigas yung ano niya. Ay, ano ba yan? Kuha ka ng isang botelya doon, lakay. Kaya siya. Ano ba? Anak, kuha ka ng isang botelya ni Bebe doon, no? Tapos ganyan. Ay, kasha.
Tiki.
So, ito, i-steam namin ganyan sa microwave.
Tiki.
So, lagay mo dito yan, anak.
Tiki.
Kamu, diki-diki ka nga, diki. So, ayan. Lagay ng ano ni Bebe. Halika na. Tapos na dito, oh. Oh! Lagay ng gatas. Lagay ng mukha ko, oh. Oh, ikaw na mag-open na ito, anak, oh. Huwag mong ikalat-kalat to. Lagay ng gatas niya yan pag ano, umaalis kami. Ah. Wow! Ang ganda ng kulay. I love. Hindi naman anak, ganyan mo, oo. Oh, ganda. Di ba ang ganda lang kayo?
Hmm.
Pakita mo, anak. Yes, para leche de tormana. Lagay ng gatas niya. So,
Sorry.
Wow! Pakita mo doon! Pakita ito nag-unboxing eh. Huwag mo munang bubuksan. So, ito yung panghugas ng botelya niya.
Yeah. Yeah.
Alam mo ba kung paano gamitin to? Kulang pa pala yung may kulang pa akong kailangan i-order yung panggunting sa kuko niya, sa yung suklay niya. Sige, mawawala mga yan. Ganda.
Este pase.
Para también de esta, biberon.
Va a chupar, se va a chupar.
No, no, chupa no.
No, Andil.
Isa para limpiar de oo.
Más, más. No.
Ilagay mo na dito. Ko naman, gulo-gulo naman ang kasama kong nag-unboxing. Saan na yung cover niya? Ano yan? Ah, ito.
Papi, look.
Ito mga kaikit. Ano na English tawag nito, laka? Yung lalagay, eh, ganun. Lagay mo siya ng pampers, ganyan. Para maayos. Kaya pagkaaralan ko pa kung paano. Ay, laki pala. Yan siya mga kaikit.
Ponte mandil.
Paano ba to? Parang ganyan siya.
Ayago. Papa, ayago. Papa, Mama, ayago.
Si anak.
What your surprise?
Surprise. May nalalaman ka pang surprise? Ah, parang ganyan siya, oh.
Mommy! Mommy! Mommy!
Oo.
Esta cuando sale, bebe. Ay, ang ganda na to. Pakita mo naman doon. Pag lumabas si baby, dalhin namin sa ospital ito. Hello world! Tapos lalagyan namin yung pangalan ni Baby Sofia.
Yung oras.
Isabel. Yung date. Yung time. Oy, may weight pa siya.
Ay, Mama, look!
At saka yung length niya. Ikaw na magsulat pag ano. So, lagay natin dito.
1, 2, 3. I just worry.
Ito naman kasama ko, excited. <laughs> Ang cute, pakita mo, anak! Pakita mo yan! So, yung mga gagamitin ni baby pag ano.
Just worry.
Tingin, anak! Ay, ang cute! Ang liit!
Mama, you are your
OMG!
Papa, Mama, you so much.
Si Martina nung kumpleto din siya. Kaso hindi ko nagamit nung nasa ospital kami. Yung paglabas niya yung ipopotong mo siya. Lagay mo na.
Duk.
Nasaan yung plastic nito, anak?
Cute nito, oh.
Ayuda.
Lalabhan ko to.
Mama.
Ayan pa muna sa pag ano, mas mura pa mga kaikit dyan. Ay, maliit lang pala siya.
Ganyan.
Dalawa lang to, anak. Pero malambot siya, oh. Ito naman pag nagpapadede o pamunas, ano niya, ayan, oh. Pag yung laway.
Mama.
Magastos pag ano.
No. No.
Akin na. Pakita mo dun, look ka naman ng look, oh. Ay, yan ang patingin yan, anak ko. Hindi ko nakita. Ito yung gusto kong picturean siya pag nasa ospital. Buti umabot. Chan-chan! Oy! Ay, ang cute! Ano yan?
Ayo.
Ano yan? Ay, ano ata yan pag ano, pag, alimbawa, 1 month siya, 2 months, ganyan.
Ayo. Ayuda.
Daming order ni Mami, magastos.
1, 2, 3.
Ayan. Ah, tama. Ito siya, mga kaikit. Ito pag babalutin mo si baby, tapos pipicturean mo siya. Ah, ganyan siya. Oh. Tapos lagyan mo siya ng headband.
Mommy. Mommy.
Ayan, ang cute.
Mommy, look.
Wow! Ito naman, anak. Akin na ipakita natin. This one naman, pag halimbawa, por ejemplo, ading tini un mes, pag isang buwan si baby, a month yan, tapos lalagay natin, vamos a poner uno.
Bow. Mama. Mama. Mama, estoy comiendo.
No, un mes. Kasi, mira, ang liit naman, ang laki-laki dun sa picture.
Te amo.
Example, maglagay, oh, ponte uno. Rapido ah. Haba na ng, oh, 7 months, asi. No, un mes. Wag awag, hindi pang dikit yan. Wag lang, anak, example lang. Un mes!
Mamá, yo quiero jugar.
Ah, to, ay, daddy. Lagay mo muna dyan. Mag-unboxing muna tayo.
Esto para pegar.
Sí, pero no puede pegar todavía. Es que ading no sale todavía. Bilisan mo. Ako na mag-open nito.
Te ayudo.
Pakita mo uno kada uno, anak. So, ito naman. Nakakatuwa. Lalabhan ko nga yun.
¿Qué es esto?
Na, kortina sa banyo yan. Ay, ang cute! May headband si baby, oh.
Hueve. Dos, dos,
Tapos may medyas siya.
dos, dos, dos.
Oh, diba? Yung tatay naman nakatingin.
Ahí. Una.
Saan yung lagay nito, anak? Tignan mo, anak, oh. Miralo.
Okay.
Tapos, ano to? Lagayan yan, anak. Kasi ito, kumuha ko ng mga headband niya. Tignan niyo mga kaikit, tignan natin. Kasi yung mga gamit ni Martina noon na mga headband, mga ganyan, nagkawala-wala na. Siyempre, ilang years na rin si Martina. Oh.
Hola.
Wow, Martina, mira, mira. Oh, may iba-ibang kulay. May iba-ibang kulay siya kasi malambot lang siya. Anak, magunting mo yan ah! Wag. Oh. Ang ganda rin pala itong mga nakuha ko. Lahat ng na-order ko ngayon, gustong-gusto ko mga kaikit.
Ay,
Maganda talaga pa yung papambata.
¡qué bonito!
Napakita mo doon. Yan. Labhan ko ngayon. Ay, nakabili pala ako nito.
Dame esto.
Naka-order ako niyan.
Sí.
Ito, may ipit din si baby. Diyos ko, ang dami ko ng ano. Ayan. Huwag mong buksan yan. Pati ba naman yan? Ah, ano to? Headband din.
Papá juega. Papá juega, mira.
Headband din pala mga kaikit yan, oh.
Oh, ipiki mo ta tanay uno, dos, tres kasi ay.
Juega.
Kaso baka tatahiin ko to.
No,
Siyempre, maliit pa naman yung ulo ni baby. Kay Martina to kasya eh. Yan. So, labhan ko yan ngayon.
Dame.
Ah, sige, buksan mo na, anak.
Okay. Wait!
Ay!
Wait! This one.
Oh, open mo na nga ron.
No, this one.
Ipit lang naman to, anak ko.
Esto es middle.
Gusto mo din to? Ay, ang cute! No, pang malalaki pa siya. Parang akala ko maliliit siya. Ano ba to? Headband lakay?
sa ulo ah.
Ah, oo nga, sa ulo nga. Parang akala ko yung tali. Ang liliit kasi. Ay, ang cute. Stretchable kasi siya. Mm. Ay, ang gaganda mga kaikit, oh. Ang cute! Tas ang mumura lang sa Shein. Ang dami kong bin-order na pangbuntis ko. Hindi ko sinusuot. Hindi ko magustuhan. Itong mga gamit ng baby, tuloy nagustuhan ko lahat. Labhan ko lang kaunti. Ito naman. Saan tala ito laki sa Amazon ang mahal? 11. Sa ano lang magkano to? Ah, ginamit mo ng panggunting? So, ito naman, kulang lang yung, parang yung panlinis ng ilong pag yung mucus niya. Yung parang may sipon o panlinis ng ano. Ay, ang cute naman ng nail cutter.
Ang cute naman ng nail cutter na to, mga kaikit, oh. Tingnan nyo.
Mama, enough.
Pero ang mostly Espanyol,
Mama, mi. Ma.
pag Espanyol, ito yung pinangkukuko nila. Pero ako, tayo mga Pilipino, hindi natin gamay yan, oh, ginugunting.
Mama, one. Dug, dug, yeah.
Order pala ako nito. Oh, may pansuklay si ading anak, oh, si baby. Bakit naman blue yan? Oh, 'di ba? Oh, tingnan mo yung kay baby, oh. Kailang pangit ng lagayan niya. Pero okay lang. Tapos ngayon, ay mo na Martina. Ito. Ay!
Like the flower, yeah.
Dalawa lang pala na order ko.
Mama, like the flower.
Ito, gagamitin niyang pang picture. Ay, ang cute! Hindi ko pa nakikita ang cute na, no? Ang laki ng ribbon.
Ayaw.
Merong ipang isa dyan eh. Merong isa dyan yung hindi nagamit ni Martina. Ano yon yung may yung palda tapos headband na malaki.
Yeah, baby.
Ay, ang cute! Ito yung ano yung baby na ganyan siya, oh. Tapos, ala! <laughs> Cute! Oh, yan, oh. Susot niya pag nagpicture.
Ta.
Mira, anak, oh. Cute siguro ni baby pag suot nito. Ay, excited tuloy ako makita si baby.
Oh. One, two.
Ayan. Tapos ano pa yung gamit ni baby, anak? Ay, wala na.
Aquí.
Ito na, tapos na yun.
Esto.
Ito, dito yan. Tapos, ito, nag-ano ako ng kurtina kasi maitim na yung kurtina namin. Wag, yung sa banyo. Tingnan natin kung maganda. Ay, lakay, itignan mo nga baka nagkalat-kalat na yung pag nag-birth, ilang months siya. Yun oh, yung, hindi, ilagay mo yun oh. Martina, isa to paborito. Naku, maigsi ata to. Kasi parang ang tagal ng ratik-ratik. Ito lalagay namin sa banyo. Parang ano siya? Ay, parang igsi.
Mama, no, otra vez. Uno, dos, tres.
Ah, ang cute.
Cógela dos.
Mahilig kasi si Martina ng gato, yung pusa. ¿Has visto? Es gato.
Más pone.
Gato. Oh, kunin mo na, kunin mo na.
No, en mi casa.
Kulit ni Martina. Tapos ito, Magkano rin ako dito? 100 plus ata.
90.
Hindi, para sa swelo yan, anak.
No, sure.
Este es para suelo. Ito, ididikit ko dun sa tiles. Ayan, o. Kaya na nang tawag sa Pilipinas yung ganito?
Eh.
Nilalagay mo sa semento. Nilalagay mo sa semento para maganda.
Ay, nakalimutan ko.
Mat. Mat, no? Mat.
Maliban.
Mat. Parang mat sa Pilipinas. Oh. Wala
Ano mat?
So, lalagay ko bukas. Sana hindi pa kumanak. Lalagay ko dun sa, di ba pagbukas ng pintuan namin, parang ano siya, ang pangit kasi, mga kaikit. So, ito. Tapos ito, hindi ko alam kung maganda. Martina! Nasira mo na ah! Martina! Nasira na, anak, oh. Paano ilalagay ito? Lakay, kunin mo nga ako.
Palawas.
Kunin mo ako. Tayo ka. Wait lang, wait lang. Hindi na ako makatayo pag mga ganitong upo ko, mga kaikit. Ah, aray, dalawang kamay kasi. Ito. Martina, sinira mo na. Paano natin lalagay ito? Kasi ito yung ano niya. Ayan, ayan, nahulog. Excuse me. Ano to?
Yeah.
It is.
Pink yung in-order ko, blue ang inano. Ganyan siya, oh. Dahil kunin mo yung telepono, hindi na ako nakukuha na. Tapos, ganun.
Yo quiero. Yo quiero, mamá. Yo quiero. Mama, yo quiero.
Problema, akala ko may sabitan siya na.
Mama, yo quiero.
Pwedeng ganyan, tapos lagyan natin ng hanger dito na maliit. Pakita mo yung buong kuna, lakay. Ang ganda. Ang ganda, oh. So, wala, ano to? So, ayun mga kaikit, lalabhan ko muna tong mga to. So, hindi ko na ilagay sa ano siguro, no? Sa washing machine, baka masira. O, pwede ko na ilagay sa washing machine, kaya lang ilagay ko dun sa plastic na, yung parang ganito na ano, para hindi siya masira. Sensitive ang ano ng bata. So, ayun mga kaikit. Iayos ko muna dito at kakain muna ako. Gutom na naman ako.